What's up, everyone? So for today's video, ato ning gilaag din hinong atong gitrabahoan nga minahan sa una, no. Inyo makita ang yuta na slide tungod sa linog sa diha. So kani di ay sa una nga area, guys. So minahan ni usa ko sa nakatrabaho diri sa mina pagkuha anang mga carbon sugnod sa planta sama anang global sa Toledo una na. So dihan dapita maunay kuan sa una naa dihan lungag, so napikot na siya, sige slide sa yuta, no. Pasalamat ra pud ta nga giundangan na ni dinhi sa mina ing dapita kay delikado jud kay ng mga namuyo diha sa babaw, no? Kana nga slide naman na siya, guys. So delikado naman kay ni siya kay ang ilawom ani nga tusak-tusak naman ni, nakuha naman karbon ani. So kani di ang among area sa Luka, no, diri sa Sitio Campo, puros-puros na gini siya, tusak na ni sa lungag ang ilawom. Kauna gamay pa ko, kusog kay mina dinhi hangtod na minyo ko nakatrabaho pud kog minahan. So karon giundangan naman dinhi. So mao ra na update, guys, laag-laag dito dinhi. Dere sa minahan. So ana ra, guys, mao ra na among laag-laag diri ron.